Hello, good morning. Magluto naman tayo ng torta puso ng saging. Tortahin. Puso ng saging. Hiwain muna ng manipis. Maghiwa ng manipis to. Puso ng saging. Hiwain muna. Tayo ng tortang puso ng saging. Yan ang ingredients. Cornstarch, harina, flour, eggs, onion leaves, at garlic, at sibuyas, onion. Isok muna ito ng asin. Ang puso ng saging. Isok mo asin. Isok muna ng asin. At ito na. Ayan. Tapos hugasan. At magpakulo ng tubig at ano. Ayan. Ito na ang puso ng saging. Ayan. Pinakuluan ko na ito. Pakuluan ko ng puso at i-mix sa ayan. Puso ng saging. At ready to cook na ito. Ready to cook. Puso ng saging. At ang tortang puso ng saging. Baliktarin na natin. Yan. Torta, puso ng saging. Ito ang kanyang ano, ito, yan. Yan.
Baliktarin na natin. Ay, Diyos ko. Medyo ano pa. Alanganin pa ito sa kabila. Okay pa, okay na, okay na, okay na. Okay na pala. Baliktarin na natin. Ito ang torta. Torta, puso ng saging. Yan. Na. Torta. Lapit nang maluto ang torta, puso ng saging. Ito na ang finished product ng tortang puso ng saging. Ito na, luto na ang finished product. Tada!